Okay guys, ah, good morning sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Bayan ng Bay. At tayo mamamasyal doon sa Aplaya. Dumaan lang tayo dito ngayon sa public market sa Bayan ng Bay. Ayan o. Oh. Ay, hindi tayo papasok dyan. Ayan yung mga traditional jeep na papuntang Calamba. Ayan. Ngayon, ah, maglalakad tayo dito guys papuntang Aplaya. Diyan sa Barangay San Antonio. Ayan. Hindi na tayo pumasok doon sa public market diyan sa looban kasi uh, medyo malayo yung pupunta natin. Maglalakad tayo papuntang uh, Aplaya. Ayan. Uh, good morning, good morning sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, good morning sa inyo lahat. Ayan, nandito ngayon si Papa Lon. Maglalakad naman tayo dito sa bayan ng Bay. At uh, pagpasensyahan nyo na muna kung ito lang lagi pinapakita natin sa inyo yung bayan ng Bay kasi uh, hindi pa tayo makapunta doon sa ibang lugar dahil busy pa si Papa Lon na uh, daming ginagawa. Ayan, uh, dito tayo, hindi nga umuwi ng Maynila, kaya dito lang muna tayo naglalakad-lakad muna. Ito yung ito yung munisipyo sa bayan ng Bay, oh. Ayan mga guys. Kaya abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago ng ating content ha. Kasi uh, tayo ay tutulong sa paunti-unti sa kung saan tayo, kung nandun na tayo sa Cavite. Makikita nyo naman yung mga guys. Yan yung uh, simbahan sa bayan sa Bay. Ayan. Ayan yung mga traditional jeep. Ayan oh guys, oh. Napakaganda. Yan yung mga biyaheng Santa Cruz na jeep. Ngayon na naglalakad tayo papunta doon sa Barangay San Antonio.
Ah, bati ka daw na konti.
Okay guys, samahan nyo ako at tayo papunta doon sa bayan ng ah, sa Barangay San Antonio. Mga guys, oh, naglalakad tayo papuntang uh, tawag dito sa Barangay San Antonio. At mamamasyal tayo doon sa Aplaya, doon sa biwok nila. Pakita natin sa inyo. Yan mga guys, oh, nandito na tayo sa boundary ng Barangay San Antonio. At papunta tayo doon. Ayan oh. Ang ganda ng mga tanawin dito guys oh.
Yan, pag uh, nakita ko dito yung uh, tawag dito. Yan, pag nakita ko itong mga palayan dito, naalala ko tuloy yung lugar namin sa probinsya, sa Roxas City. Ganito din, uh, puro palayan ng palibot. Ayan, ito yung mga eskwelahan nila, yung malalaking eskwelahan. Uh, maganda din. Uh, sa mga high school, ayan. Puro palayan yung mga guys, kita nyo naman, oh, ang ganda. Sayang lang nga, hindi nila tinaniman dito, oh. Naging bakante ang lote rito. Yung palayan nila. Ayan, yung mga tricycle dito sa atin. Yung mga traditional din ng mga tricycle. Ayan. Ayan, yung mga tricycle, oh. Makikita naman. Ayan, mga tricycle, mga motor. Hirap kasi guys, sa totoo lang, mahirap talaga yung nagbablog ka na wala kang masakyan, oh. Yung naglalakad ka lang, napakahirap. Kagaya nito, ah, kahit sabihin mo mainit, naglalakad tayo dito para may pakita natin sa inyo. Yan. Yung Nicolas uh, Galvez Memorial Integrated National High School. Ayan, oh. Diba? So, meron na yan dito ng mga tawag dito, department store, oh. Bago na. Ayan. Dati pagdaan natin dyan, uh, wala pa dati ito. Ngayon meron na. Laki na nga, pantin na umuunlad yung bayan sang bae. Ayan, oh, mga eskwelahan ng tataas. Ayan mga guys, uh, nandito tayo sa elementary school na malapit na tayo sa Barangay San Antonio. At uh, papunta tayo doon sa kanilang biwok. Ayan, oh. Ang ganda ng barangay, ano, ang ganda ng eskwelahan dito yung elementary. At ito rin yung uh, nanalo din yan nung, nung nakaraang piyesta, noong twenty-eight, nanalo din sila dito sa kanilang mga partisipante sa, sa bayan. Yan, ang ganda. At uh, maganda mamasyal dito guys, dito sa biwok nila. Lalo ngayon uh, ginagawa dito. Yung parang ano yung pagsabi dito sa amin dati, yung mga nakaraang buwan, ay Skyway yan, yung kadugtong galing sa Alabang. Mamaya makita nyo rin yan, yung ginagawa doon. Ano guys, uh, punta man tayo dito sa grotto.
Ayan na. Abot pala ang tubig dito. Oh. Ayan. Pakita lang natin sa inyo. Ayan. Yan, oh, ang ganda. Ang linaw ng tubig dito guys. Oh. Ayan. Napakalinaw ang tubig dito ngayon. Magandang maglakad dito pala. Tahimik. Ayan. Uh, wala siyang, wala at mga basura. Ayan. Ganda. Ang ganda ngayon dito maglakad-lakad. Ayan, ito yung grotto. Sa ngayon kasi wala naman ako nakikita rito mga namamasyal. Pero pag sa hapon to, marami din siguro. Ayan o. Kahit yan sa looban, walang ganong naglalaro. Ayan yung kanilang floating solar na nagsusupply ng kuryente dito sa kanilang barangay. Ayan. Ayan ang grotto. Maganda to kasi uh, nandito sa uh, gitna. Yan yung grotto. Yan, may mga namimingwit. Yan kanilang mga, may mga water lily pa, mga floating solar na nagsusupply sa barangay sa kanilang cover court. Ay. Yan, ganda tingnan, no? Ayan mga guys. Tahimik. Yan yung floating solar. Konti na lang nga eh. Dati, ang dami pala yan dati. Ngayon, no? Konti na lang. Oh. Siguro nasira. Ah, baka inaayos din. Kasi puno yan dati eh. Ito naman yung mga island. Ayan, ito yung Talim Island. Kaya lang hindi makagana makita kasi parang mausok. Ayan yung tubig sa ilalim, oh. Hmm. Yan yung tawag dito. Ayan naman yung, yung bundok naman yan guys. Ayan ang uh, tawag dito. Uh, Los Baños. Ayan. Malapit na rin dyan ang Bañamos Festival nila. Itong September twenty-two ata. At uh, pupunta tayo dyan mga guys. Ilang linggo na lang, ilang linggo na lang yan. Uh, magkakaroon din ng festival dyan, ang Bañamos Festival. Ayan.
Napakaganda. Ngayon, uh, bababa tayo. Pupunta naman tayo dun sa kanilang Baywalk para doon tayo maglakad-lakad, mamasyal naman tayo. Pakita natin sa inyo dito yung ito rin guys, itong grotto guys, uh, napaka na to dati. Uh, naalala ko nga pala. Uh, napalabas na yan sa T V. Hindi ko lang matandaan kung anong, kasi ang matan-, mga taga rito din nagsabi sa akin na naipalabas na to sa T V. Kasi matagal ng kwanto, matagal na tawag dito yung grotto. Halos ninety-five years na pala to. Kasi itong Barangay San Antonio, ito yung dating lumang bayan ng Sambay. Kinukwento din sa akin, hindi, aywan ko lang kung totoo ba. Kinukwento lang sa akin ng mga yung mga uh, kaibigan dito, saka yung tinitirahan ko na tinitirahan ko sa kanya na upahang bahay, yung may-ari ng bahay, kinukwento din sa akin. Ayan. Okay guys, sasamahan nyo, oh, tayo maglalakad naman doon. Ayan, oh. Uh, matubig, maglalakad naman tayo doon sa kanila sa Biwok. Ayan, tara, samahan nyo ako. Ayan mga guys, so community sa uh, landing center, ito yung uh, bagsakan dito sa mga isda. Ayan, oh. At uh, napakaraming isda yan dito pag uh, kan, uh, dinadala nila. Pag maaga lang kayo rito. Ayan yung um, community fish uh, landing center. Ayan. Ngayon kasi may tambak na yan dito. Ayan yung mga bangka yan, nangunguha ng isda yan doon. Ngayon dito tayo, punta tayo naman doon sa kabila sa Baywalk. Ayan mga guys, oh, uh, mataas na yung tambak dito. At uh, pinalawak dito ngayon. Kasi ang lakas ng ulan kasi, oh, basang-basa yung mga lupa dito ngayon. Samantala dito dati, ang laki ng uh, binawas dito. Ayan. Napakagandang tingnan. Uh, wala na yung kanilang biwok na nilalakaran ngayon. Kasi ito, uh, balang araw ay magiging highway pag natapos to. Ayan. Ang ganda ng project sa ating gobyerno, ano? Kasi hindi ko man alam to dati guys. Kaya lang sinabi lang man dito sa mga taga rito, yung mga kaibigan ko, na ganito yung uh, project sa ating government na magiging skyway din pala to. Uh, yung dugtong sa Alabang. Ayan, yung mga bako. Saka yung mga bakal makakapal.
Ayan o. Ngayon uh, walang nagtatrabaho. Ayan. May mga pisan sila rito maliit. Ayan, may mga namimingwit.
Muna namin, tapos pagka ano, kung saan nyo ililipat, pwede kayo dyan sa ibabaw. Posible, oh, ah, sabihin ko sa boss ko na ilipat natin doon. Pero pansamantala, tatanggalin na po.
Ayan o. Yan, ang ganda sana dyan mga guys. Lawak na rin pala ito eh. Ayan. Malaking highway ito pagka kan ito. Wag na naayos na. Ayan yung kanilang bako. Uh, tuloy-tuloy ang paggawa nila rito pala. Ayan. Naglalakad yung namimingwit. Ayan o. Uh, gumagawa sila. Ang ganda. Andito din guys yung sikat din na tawag dito yung bilihan ng mga buko. Ayan o. Ah, fresh na fresh yung buko rito. Ang dami rin na bumibili dito. Kasi sikat din itong bilihan ng mga buko. Ayan. Ah, masarap ang buko rito. Ayan. Yan, ito yung bilihan ng mga buko dito. Yan, may gumagawa pala dito. Yung doon sa dulo kasi walang gumagawa. Ayan. Mataas ngayon ang tubig, kaya ganun. Ah, sa ating mga kababayan, ayun, namimingwit na sila doon. Ayan. Hanggang dito kasi dulo-diretso yan mga guys. Okay guys, ah, maraming salamat sa inyo at patuloy na natin itong ating pagbablog at tayo uwi na. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!